Ito yung wisdom tooth. Kung makikita po natin, okay. Ito po yung wisdom tooth, no? Yan. Sa tamang size. Yan po, no? Yan, kita nyo? Ito po yung wisdom tooth ko, pinatanggal ko. Ito yung nagpa-bad trip sa akin ng New Year. So, ito po, extrang flesh to. Ekstrang laman na gilagid po ito, oh, gilagid. I mean gums. Gums po yan, kasumama. So, may kasamang laman, kaya naramdaman ko talaga ang sakit ng utak ko nung tanggalin, kahit ang dami kong anesthesia. Tapos tingnan niyo po to, oh. Ito pong black-black na to. Actually, hindi man po siya sa ngipin. Hindi siya pasok sa loob ng ngipin. Yung ngipin po, yung wisdom tooth, parang matibay naman siya. Wala naman po akong nakikitang butas sa kanya. Pero itong maitim po na to, kasi ang nangyari po, humiga na yung wisdom tooth, gumanon na po, pumesto na po ng ganyan. Imbes na ganyan, ganyan na siya. So, ito pong part na to, nandun sa bandang gilagid. Ito na yung part na nakadikit dito yung ngipin sa bandang dito, yung kabilang ngipin. Tapos ito yung nasa baba. Hindi na po natin inaaabot ng toothbrush ito. So, nangyayari po parang dumi siya na dumidikit dun sa gums, kaya nagnana, nag-infection yung buong mga gums ko. So, ganun po yung nangyayari pag hindi na po natin natutubrush na maayos. Yung mga kinakain natin, tingnan niyo po, kulay black lang siya. Para lang siyang dumi na kumapal, libag na kumapal, ganyan. Para po siyang libag na kumapal. Yan. Tapos, ayan pa po, kabilaan po yan. Okay? So, meron na po itong gums na kasama, oh. Ang laki ng nakuhang gums, oh. Yung gums na nakuha po, yung part na nandun sa baba kasi nakahiga yung ngipin, ayan. Ang pwesto po ng ngipin, imbes na nakatayo, so nakahiga, ito po yung nasa baba. Yan. Kaya nung hilain niya, nung nakunin ni Doc, narinig ko to, na naramdaman ko sa loob ko na may napunit. Na may napunit.
So, gums po yan, oh. Grabe, parang litid lang ng bulalo. So, ayan po, no? Hirap-hirap pong, ano yan, tigas-tigas, oh, ito, itong dumi na to. Kasi ito yung wisdom tooth ko po, ayan. Kanina parang ang laki-laki, ngayon parang lumiit. Parang nahanginan yata, lumiit bigla. Ayan po, no? Yan po yung ugat niya, oh. Talagang may kasama po siyang laman. Matakaw ka lang, akala mo litid ng bulalo. And then, ito po yung bumabaho. Kasi hindi na natutoothbrush. So, kahit naglilistirin po tayo, dahil nandun na sa baba at hindi na naaabot. No, dito kasi gilagid, tas ito nakahiga. Tas katabi niya ngipin. So, hindi niya kinakaya. So, yun po yung nangyayari. At ang amoy po niya, kanina, amoy ngipin lang siya na mabaho. Ngayon, amoy daga na po siya. Amoy patay na daga. Grabe, no? Grabe, ang dami niyang nakuhang laman, no? Sumama yung laman. Sumama po yung laman, oh. Ang laki. Kaya pala solid siya, solid. Okay, yan lamang po. Grabe ang wisdom tooth na to, no? Talagang hindi ako nakapag-celebrate ng New Year's Eve at New Year. Nakahiga lang ako sa sobrang sakit ng pakiramdam ko. Yan, tingnan niyo pong mabuti.